Napapansin ko sa inyo, taon-taon nagpapatawag nanay tatay mo, pero taon-taon din kayo nagpaplastikan. Walang problema. Kahit wala ng pamilya may gusto sa akin ngayon. Kaya nga nauusa yung sinasabi nilang buti pa yung ibang tao eh. Real talk yan. Kaysa yakapin natin na yakapin taon-taon yung pinagdadasal natin, mga pamilya natin, gusto natin makasundo. Pero ayaw naman nila dahil nga yung mga napapang-asawa nila ay talagang anay sa pamilya, eh wag na lang. Pati yung Pasko, ginagawa natin plastic eh.
O ayan, o ganda, di ba? Mm, maiba ka naman. Mm.
Naman naman eh. Alam mo naman hindi ako nagsusuot ng mga ganito eh. Magpantalon na lang ako ulit oh.
Ay nako naman si Amando, mapapantalon na naman, oh. Huwag ka naman pag ganun-ganun na forma. Para ka kasing losyang pag ganyan mga suotan mo. Alam mo naman yung mga ibang tiyahin mo dun eh. Grabe man lait yung mga yun eh. Lalo na yung isang tita mo dun. Oh, piling mayaman, baon na baon naman sa utang. Pero ang lakas man daot sa mga pamangkin niya. Tsaka ayoko may masasabi silang hindi maganda sa'yo. Kilala ko ugali ng mga yan. Okay na yan. Sige na yan na isuot mo. Teka, nasan ba papa mo? Mamaya, paulit-ulit na naman ang damit yan eh. Nakapili ka na ba ng damit mo?
Para saan?
Diyos ko naman to, sinabi ko na sa'yo eh. Alam mo naman, di ba? Taon-taon may family gatherings kami.
Uy, typical kong ginagamit. T-shirt tsaka short. Anong dapat?
Aba naman! Yun na naman isusuot mo. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Alam mo naman yung mga kamag-anak ko. Pagtapos niyan, grabe man lahat yung mga yan. Naalala mo na nakaraan, di ba? Pagtapos na pagtapos, oh, may nasabi dun sa isang pinsan ko. Ayokong pati sa atin, may masasabi sila. Alam mo yung may mga yan eh. Yung isa kong kapatid dun, oh, grabe man lait yun, di ba? Alam mo yan. Tapos yung mga partner nila, tingnan mo naman, di ba? Posturang-postura ang mga damit. Tapos ikaw, magpapambahay ka lang na naman. Ano ba naman ni? Bigyan mo naman ako ng kahiyan doon.
Eh, yan? Ano ba yung patawag ng nanay tatay mo? May paligsahan ba kung sino pinakamayabang ngayon tan ulit? May paligsahan ba kung sino naman pinakamayaman? May paligsahan ba kung sino pinakapangit ng gamit?
Sus, parang di mo naman kilala yung mga yan eh. Di ba? Naalala mo, oh, nung nakaraan, lait nila isang pinsan natin, di ba? Grabe makatawa yung mga yun. Ayokong pag ganun pagtalikod natin, may masasabi sila. Gusto ko maayos tayo sa mukha nila. Presentable tayo.
Simple lang solusyon dyan, huwag pumunta. Tapos.
Oh, tapos biglang hindi pupunta.
Uy, napapansin ko sa inyo, taon-taon nagpapatawag nanay tatay mo, pero taon-taon din kayo nagpaplastikan. Tignan mo yung intro mo sa akin, sino gaganahan yan? Umpisa pa lang may barrier agad. Umpisa pa lang may rules agad ng mga mga inggitera. Bakit gano'n kayo mag-family affair? Bakit kailangan lagi pagtapos ng family affair na yon, may silipan tsaka kutsaan?
Tapos may pressure mo ako sa simpleng damit na yan. Grabe ka naman. An anong kaya yan? Ako? Hihiyan mo? Dahil pangit ako manamit, kamag-anak mo? Aba, ang galing naman ng pamantayan sa ano, sa pamilya. Tsaka, wala na rin akong gana sa totoo lang, di ba? Nung nakarang taon, tama ka eh. Pagtapos sa pagtapos, ang daming issue. Bakit ganun? Sa harap ng nanay tatay nyo, ang sigla nyo. Nagtatawanan kayo. May pa I love you, I love you pa kayo sa isa't isa. Pero pagtalikod, anak ng bugi kayo. Mother, father. Ultimo yung kuko ng isang pinsan nyo, sinisilip nyo pa. Unting kibot, kitang-kita nyo yung dumi ng isa't isa. Wala namang perfecto sa inyo lahat eh. Lahat kayo toxic. Tingnan mo sa amin, di ba? Kaya hindi na rin ako umaten. Di ba? Kasi kayo mga napang-asawa namin, ang hirap nyo pagharapin. Kahit plastikan talaga, hindi nyo kaya. Nagsasaya yung mga magulang namin, nagkakaroon ng handaan, nagtatawanan yung mga bata, kayo mga asawa namin, puro anay. Ang pangit tignan. Pagpictura na ng pamilya, lahat kayo nakasimangot. Di ba? Ganyan din sa inyo eh. Walang pagkakaiba. Iba lang yung version ng pagka-toxic, real talk. Kaya huwag na tayong umating sa mga ganyan, poy. Ang galing naman ang salita mo sa akin. Kahihiyan mo ako dahil hindi ako maayos magdamit o hindi mamahalin yung pananamit ko. Bakit? Sino ba nagpakain sa atin? Yung mga mata ba nila? Itong bahay na to, nakuha ba natin to dahil sila yung reference natin? Hindi naman ah. Tigilan na yan. Kung gusto mo umatin dyan, mag-isa ka, makipagplastika ka magdamag. Ako dito lang ako sa bahay. Walang problema. Kahit wala ng pamilya may gusto sa akin ngayon. Kaya nga nauusa yung sinasabi nilang buti pa yung ibang tao eh. Real talk yan. Kaya yakapin natin na yakapin taon-taon yung pinagdadasal natin, mga pamilya natin, gusto natin makasundo. Pero ayaw naman nila dahil nga yung mga napapang-asawa nila ay talagang anay sa pamilya, eh wag na lang. Siguro it's about time, ang sinasabi ni Lord na magkanya-kanya na kayo. Kasi hindi na kayo pare-parehas ng puso't isip. Pati yung Pasko, ginagawa natin plastic eh. Birthday ni Lord, birthday ni Jesus, ni Papa Jesus. Pero after nun, ang nabubuo, galit sa isa't isa. Plastikan, silipan, yabangan, palakihan ang binigay kay nanay tatay, sino yung pinakaunti, sino yung pinaka black sheep. Yun ang issue lagi, walang pagbabago. Ano, papamana nyo pa sa mga anak nyo? Tama na po eh. Magdesisyon ka. Antayin mo lumaki yung mga anak mo. Doon mo gawin yung tama. Para hindi ka ganyan tuwing araw ng Pasko. Tapos.